Ang pelikula ay nagsisimula sa isang nakakatakot na video footage ng isang eksperimento na isinasagawa. Isang walang buhay na baboy ang nakahiga sa isang operating table habang isang grupo ng mga mananaliksik sa medisina ang nagsasagawa ng eksperimento upang buhayin ito. Nagbibigay sila ng isang misteryosong serum sa baboy at pinapatakbo ang kanilang makina. Pagkatapos ng ilang sandali, biglang nabubuhay ang baboy at kumikilos ng hindi makontrol. Ngunit mabilis din itong bumabalik sa kanyang walang galaw na estado. Kasunod nito, nakilala natin ang mga siyentipikong medikal na sina Frank, ang leader ng proyekto, at ang kanyang kasintahan, si Zoe, na nagkaroon ng isang malaking tagumpay sa kanilang pananaliksik. Ang kanilang koponan ay binubuo ng teknolohiyang mahuhusay na si Nico, ang matalinong stoner na si Clay, at nakakabighaning videographer na si Eva, na nagdodokumento ng kanilang mga eksperimento at investigasyon. Magkasama, nakipagtulungan sila upang bumuo ng isang makabago at natatanging serum na tinatawag na Lazarus. Ang seruming ito ay idinisenyo na may pangunahing layunin na mapanatili ang neural function sa mga pasyenteng nasa coma, at pahabain ang oras kung kailan sila maaaring ligtas na mabuhay muli. Hindi inaasahan, ipinapakita rin ito ang potensyal na ibalik ang mga patay sa buhay. Nagpasya ang koponan na subukan ang serum sa isang bagong namatay na aso na pinangalan ng Rocky. Habang kinukunan ni Eva ng pelikula ang proseso, tila walang tugon sa simula. Gayunpaman, sa pangalawang pagsubok, nagsimulang humanggal at kumilos si Rocky, na nagmarka sa kanilang eksperimento bilang isang tagumpay. Sa susunod na gabi, dinala nina Frank at Zoe si Rocky sa kanilang bahay at napansin ang ilang kakaibang pagbabago sa kanyang kalagayan. Gayunpaman, naniniwala silang ito ay dahil sa pagkabigla ng pagkabuhay mula sa kamatayan. Sa gitna ng gabi, pumasok si Rocky sa silid-tulugan at umakyat sa kama. Nakakagulat, nanatili siya roon at pinapanood si Zoe habang natutulog. Sa susunod na araw sa laboratorio, isinasagawa ng koponan ng isang M R I scan kay Rocky. Sa pamamagitan nito, natuklasan nila na ang utak ng aso ay dumaranas ng malaking dami ng abnormal na aktibidad. Napag-alaman din nilang ang serum ay naroon pa sa kanyang daluyan ng dugo, kahit na dapat na itong mawala sa loob ng ilang oras. Nang gabing yon, nag-iisa si Clay sa lab habang si Rocky ay ligtas na nakapagsara sa kanyang kulungan. Bigla, narinig niya ang isang malalakas na tunog at natagpuan ang ref na bukas kasama ng nilalaman nito na nakakalat sa buong kwarto. Napansin din ni Clay na nakatakas si Rocky mula sa kanyang kulungan. Sinubukan niyang akitin ito palabas, ngunit wala itong nangyari. Habang patuloy siyang naghanap sa kwarto, biglang nagkatagpo ang aso at siya ay humanggal ng agresibo. Kinabukasan, ibinahagi ni Clay ang insidente sa natitirang koponan. Sinasalungat niya ang ideya na dapat ipatigil na ang aso bago pa ito lalong maging agresibo. Gayunpaman, itinanggi ng koponan ang kanyang mga alalahanin, na nagduda na baka siya ay nagiging masyadong sensitibo. Sa bandang huli ng araw na yon, tinawagan niya ang dekano ng unibersidad si Frank at pinagsabihan siya ukol sa kanyang mga kaduda-dudang eksperimento. Naniniwala siya na naglalaro siya ng Diyos sa pamamagitan ng pagbibigay buhay sa mga patay na hayop. Kaya, tinapos niya ang programa at tinanggal ang kanilang pondo. Naging kumbinsido si Frank na mayroong nagbigay ng footage ng kanilang mga eksperimento, partikular ang mga kinasasangkutan ng testing ng serum sa mga hayop. Sa dekano, upang gawing mas masahol pa ang sitwasyon, dumating ang kanilang mga shareholders sa laboratorio at inihayag na isang malaking korporasyon ng parmasyutika ang bumili ng kumpanya na nagpapondo sa kanilang proyekto.
Ito ay nagbigay sa kanila ng pagmamay-ari sa pananaliksik, kagamitan, at ang serum. Labis na nabigla ang Frank at ang kanyang koponan sa balita, ngunit wala silang magagawa ukol dito. Sa gitna ng galit, inakusahan ni Zoe si Eva na siya ang tagapagbalita sa dekano dahil mayroon itong access sa kanilang footage. Itinuro din niya ang pagtutugma ng mga pangyayari. Sinasabing lahat ng ito ay nangyari pagkatapos siyang dumating. Matapos humupa ang galit ng lahat, nagpasya ang koponan na isagawa ang eksperimento sa kanilang sariling pamamaraan at kuhanan ang proseso. Nang gabing yon, sumulpot sila sa lab gamit ang security pass na hawak ni Eva. Ipinagpatuloy nila ang pag-set up ng kinakailangang kagamitan, at naghanda ng isa pang patay na aso para sa proseso. Sa unang ilang minuto, naging maayos ang lahat ayon sa plano. Gayunpaman, nagkaroon ng madilim na pangyayari nang i-activate ni Zoe ang pangunahing power switch at siya ay nakuryente. Ang buong koponan ay nagsimulang magpanik nang malaman nilang wala siyang pulso. Agad na nagtangkang magbigay si Frank ng adrenaline shot sa kanyang dibdib, ngunit siya ay nananatiling walang tugon. Sa mga sandaling yon, napansin niya ang engagement ring na nakasuot pa sa kanyang daliri, na nagbigay diin sa kanya na yon ang dahilan ng pagkakakuryente. Bigla, inilagay niya ang walang buhay na katawan ni Zoe sa mesa, at ang susunod na hakbang niya ay maliwanag sa lahat, gamitin ang serum upang buhayin siya. Agad na ipinahayag nina Clay, Nico, at Eva ang kanilang mga alalahanin. Pinapaalala sa kanya ang mga etikal na kahihinatnan ng pagbibigay buhay sa patay na tao. Gayunpaman, an argument ni Frank na sila ang mananagot sa pagkamatay ni Zoe at maaaring harapin ang mga kasong pagpatay sa hindi sinasadya kung hindi sila kikilos. Ito ang tuluyang nakaengganyo sa koponan at napilitan silang sumang-ayon na suportahan siya. Sa susunod na eksena, inilabas ni Frank ang serum at ini-inject ito sa katawan ni Zoe. Ang lahat ay tense na naghintay para sa kanyang muling pagkabuhay. Ngunit hindi ito nangyari. Sa halip, napansin ni Nico na papalapit ang gwardya sa kanilang lab, kaya sila ay mabilis na nagtago. Nang ang gwardya ay umalis, bumalik ang grupo sa lab. Sa kanilang gulat, natagpuan nilang nakaupo si Zoe sa mesa. Pagkatapos, sinimulan ni Frank na siyasatin siya ngunit bigla siyang humawak sa kanyang pulso at nagtanong kung siya ay namatay. Pagkatapos nito, nagsagawa ang koponan ng M R I scan kay Zoe, na nagbigay diin sa isang nakakagulat na pagtuklas. Napansin nila na halos ganap na gumaling ang kanyang katawan, at mayroong malaking dami ng aktibidad sa kanyang utak. Karaniwang gumagamit ng mga tao ng sampung porsyento ng kanilang kapasidad sa utak. Ngunit sa kaso ni Zoe, ginagamit niya ang isandaang porsyento. Mabilis na naging maliwanag na hindi lahat ay maayos sa kanya. Habang siya ay nagsisimulang ma-access ang isandaang porsyento ng mga funksyon ng kanyang utak, nakabuo siya ng mga kakaibang kapangyarihan sa kanyang sarili. Kabilang dito ang telekinesis, na nagbibigay daan sa kanya na manipulahin ang mga bagay sa pamamagitan ng kanyang isip, telepathy, na nagbibigay daan sa kanya upang malaman ang eksaktong sasabihin ng iba, at ang nakakabahalang kakayahan na hilahin ang iba sa kanyang mga traumatic na alaala. Samantala, ang koponan ay nagiging mas maingat sa pagbabagong nagaganap kay Zoe, dahil napagtanto nilang hindi na siya ang dati. Ipinayo ni Frank sa koponan na magpanggap na parang lahat ay maayos sa paligid ni Zoe hanggang sa makahanap sila ng solusyon. Hindi nila alam, narinig niya ang kanilang pag-uusap at nagalit. Habang lumilipas ang mga araw, unti-unting napapansin ni Zoe ang mga kakaibang pagbabago sa kanyang sarili. Ang kanyang mga dulo ng daliri at ang lugar ng iniksyon ay nagdidilim ng walang dahilan, habang ang mga ilaw ay kumikislap ng hindi makontrol sa kanyang presensya. Bukod dito, natuklasan niyang siya ay nakakakuha ng mga electric shock tuwing siya ay nakakatawid ng tubig. Isang gabi, Humarap si Zoe kay Frank at ipinaliwanag ang lahat ng mga kakaibang pagbabago na nararanasan niya. Sa isang pagkakataon, siya ay natrap sa isang nasusunog na gusali ng apartment. Gayunpaman, pinaalala ni Frank sa kanya na ito ay kanyang traumatic na alaala ng pagkabata na lumilitaw bilang isang bangungot mula pa noon. Napag-alaman na si Zoe ay minsang natrap sa isang nasusunog na gusali, kung saan narinig niya ang mga desperadong sigaw para sa tulong. Nakita rin niya ang mga nasunog na kamay na sumusubok humawak sa kanya mula sa ilalim ng isang pintuan. Matapos ito, ini-inject ni Frank si Zoe ng magaan na sedative at iniwan siyang magpahinga ng mag-isa. Later, bumisita si Eva sa kanyang silid upang silipin siya ng saglit. Ngunit habang siya ay umaalis ng silid, shocking na natagpuan niyang bigla siyang na-transport sa isang nasusunog na gusali. Sa pasilyo, nakita ni Eva ang isang batang babae na may hawak na isang bagay sa kanyang kamay. Bigla, nawala ang batang babae, at naiwan si Eva sa paligid ng mga nasusunog na kamay na umaabot patungo sa kanya. Bigla, may isang kamay na humawak sa kanyang pulso, dahilan upang siya ay magising ng sumigaw. Nang ang mga iba ay nagmamadaling lumapit sa kanya, napansin na may pagkasunog sa kanyang pulso. Sa mga pangyayari matapos ang insidenteng ito, nagsimula ng kilalanin ni Frank ang pagkakapareho sa panaginip ni Eva at ang paulit-ulit na bangungot ni Zoe. Ngunit bago pa niya ito ganap na maunawaan, natuklasan ni Nico na may isang misteryosong entidad na lihim na nagmamasid sa kanilang mga aktibidad at nagda-download ng data mula sa kanilang sistema sa loob ng ilang buwan. Maliwanag na sinuman ang nasa likod nito ay may kaalaman sa kanilang kinaroroonan at nagdadala ng banta sa kanilang kaligtasan. Napagtanto nilang sila ay nasa panganib, kaya't pinakiusapan ni Frank ang koponan na umalis mula sa lab ng walang pag-aatubili. Ilang sandali pagkatapos, napansin ni Nico na hindi na nakaupo si Zoe sa sofa at nag-scan siya sa kwarto ng may pagkabahala. Habang nagsisimulang kumislap ang mga ilaw, bigla siyang lumitaw sa likuran niya na para bang mula sa wala. Nakiusap si Zoe sa kanya na tulungan siyang maunawaan ang kakaibang mga pagbabagong dinaranas niya. Sa isang desperadong pagtatangkang manipulahin siya, sumandal siya upang humalik, ngunit mariing tinanggihan siya ni Nico. Sa kasamaang palad, lumitaw itong isang masamang desisyon habang nagising ang demonyo sa loob ni Zoe. Biglang nagitim ang kanyang mga mata at mawala ng ilaw sa silid. Sinubukang kalmahin ni Nico si Zoe ngunit siya ay biglaang nawala. Pagkatapos, sa pamamagitan ng isang feed mula sa security camera, nakita si Nico na hinahatak papasok sa isang malapit na aparador ng isang di nakikitang puwersa. Sumisigaw siya at nagmamakaawa ng tulong, ngunit wala ni isa ang nakakarinig sa kanya. Ilang sandali pagkatapos, bumalik si Zoe at ginamit ang kanyang mga telekinetic na kapangyarihan upang durugin ang aparador. Brutal na pinapatay ang mahirap na si Nico. Sa susunod na eksena, ang natitirang mga miyembro ng grupo ay dumating upang silipin si Zoe, at natagpuan siyang nakaupo sa sofa ng kalmado. Tinanong nila siya tungkol sa kinaroroonan ni Nico, ngunit nagkunwari siyang hindi alam. Habang lumilipas ang mga segundo, patuloy na nag-aalala si Clay at sinubukang humingi ng tulong. Ngunit bago siya makagawa ng paraan, biglang naputol ang kuryente, na nag-iwan sa kanila ng walang paraan ng komunikasyon. Nahihirapan at desperado para sa sagot, hinarap ni Clay si Zoe at hiniling na malaman kung ano ang ginawa niya. Ngunit siya ay nananatiling nakakalokong composed at ginamitan ang kanyang kapangyarihan upang sakalin si Clay gamit ang sarili niyang vape device. Nang marinig ito ng iba, agad silang nagmadaling makialam. Gayunpaman, sa kabila ng kanilang pinakamahusay na pagsisikap, namatay ang mahirap na lalaki. Pagkatapos, tumitig si Frank sa kanyang fiancé at napansin ang kanyang nakakatakot na ngiti. Dito niya lang naisip na siya ang may kasalanan sa lahat ng ito. Sa sandaling yon, Namatay ang mga ilaw at nawala si Zoe sa mga anino. Alam ni Frank na siya ang susunod na hahanap sa kanya kaya't nagpasya siyang patayin siya muna. Naghanda siya ng isang syringe na puno ng nakamamatay na kemikal na karaniwang ginagamit para sa euthanasia ng mga hayop. Ipinahayag niya ang kanyang plano kay Eva at hinimok siyang manatiling nakatago hanggang sa siya ay bumalik para sa kanya. Hindi nagtagal, natagpuan ni Frank si Zoe sa pasilyo at sinubukan siyang pasiguraduhin na makahanap siya ng solusyon. Umiiyak, nagtanong siya kung mahal pa niya siya, at umamin siya na oo, mahal pa rin niya ito. Gayunpaman, nabasa ni Zoe ang kanyang isip at natutunan na sa katotohanan, hindi siya mahal. Napagtanto ni Zoe na ngayon ay nakikita siya ni Frank bilang ibang tao, isang tao na hindi na siya mahal at ayaw ng kasama. Sa isang akto ng galit, binali niya ang kanyang leeg, pinatay siya sa isang iglap. Pagkatapos, ini-inject niya ang natitirang serum sa kanyang sarili upang maging mas malakas. Samantala, naghahanda si Eva ng serum na puno ng nakamamatay na kemikal. Gusto niyang tapusin si Zoe minsan at para sa lahat. Ngunit habang papalapit siya kay Zoe, bigla siyang naiwaksi pabalik sa nasusunog na gusali. Doon, nakilala niya ang isang batang babae, na lumalabas na mas batang bersyon ni Zoe. Ibinigay ng batang ito sa kanya ang isang kahon ng posporo. Ipinapahayag na siya ang nagsimula ng apoy. Sa sandaling ito, sa wakas ay naintindihan ni Eva kung bakit patuloy na nakakaranas si Zoe ng mga bangungot. Ito ay dahil nananatili ang kanyang pagkakasala sa pagsisimula ng apoy na kumitil ng buhay ng maraming tao. Pinakalma ni Eva ang batang Zoe. Pinapasigurado sa kanya na hindi ito buong kasalanan niya. Nakiusap siya na buksan ang pintuan ng kapitbahay at bitawan ang kanyang mga pasahe. Gayunpaman, bigla silang ininterrupt ng adult na si Zoe, na ngayon may demonic na anyo. Dahan-dahan siyang lumapit sa kanila na may itim na mga mata at sunog na balat. Ngunit bago siya makapunta sa kanila, binuksan ng batang Zoe ang pintuan ng kapitbahay, dahilan upang pumutok ang isang biglaang liwanag na sumalubong sa kanila. Bumalik tayo sa realidad at lumalabas na sinaksak ni Eva ang syringe sa dibdib ni Zoe. Sa wakas, napagtanto ni Zoe ang kanyang pagkakamali at humingi ng tawad. Pero nagbigay si Eva ng isa pang shot, na epektibong pumatay sa kanya. Ilang sandali pagkatapos, rush na pumasok ang mga paramedics at mga bumbero sa pasilidad. Ang isa sa mga bumbero ay lumapit kay Eva at inalok siya ng tulong. Ngunit sa sandaling iyon, napagtanto niyang nawawala ang patay na katawan ni Zoe. Sa isang nakakagulat na pangyayari, lumalabas na ang bumbero ay walang iba kundi si Zoe sa disguise. Sinubukan ni Eva na tumakas, ngunit sinaktan siya ng sadistikang babae. Binali ang kanyang leeg at pinatay siya agad. Sa aftermath, inilapag ni Zoe ang patay na katawan ni Frank sa isang mesa at ini-inject siya ng serum. Bigla siyang bumangon, na naghahatid sa pelikula sa katapusan.